So dito sa area namin mga bukid ay may ano, may isang puno dito ng cherry na ang daming bunga. Kaya tingnan ko nakuha mo be. Be, tingnan natin be. Oh, daming bunga oh, cherry. <laughs> Ayan oh, dami oh. Lungkong, lansones na may avocado at yung ating papaya. So yun lang po ang aking plano dito. So dito po tayo nagpapapayahan mga kabukid. So may source of water tayo. Pero ang kagandahan lang sa papaya, hindi naman niya.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Sobra na ito, no? Kulang pa rin kawayan ko.
Life, every day, late at night, not okay. All I want, all I need are some better days.
So mapagpalang araw sa inyo mga kabukid, magandang araw po sa inyo ngayon. So ngayong araw po, ang aking ginagawa ngayon ay nagbubutas po kami ng, nag-holing po kami ng pagtatamnan ng ating mga papaya. Dahil meron po akong pinunla ng papaya noong Agosto. At ito nga po may dala akong konti lang, ititesting ko lang doon sa mga naunang butas. So ito yung mga munti kong papaya na tinanim nung first week of August. So malalaki na. So tetesting ko lang naman ito dito sa area na to. Dito sa area na to tayo magtatanim doon sa dulo. So isasama ko kayo ngayon doon. Tapos magdadala ako ng kaunting pang tanda. Baka matabas na naman eh pag naglinis. Kaya lalagyan ko na agad ng tanda yung aming binutasan para lagyan ng tanim na papaya. So yun nga po mga kabukid, no? Ito yung ating gawain ngayong araw. Nasa 700 pirasong papaya yung ating itatanim dito sa area na ito. So intercrop siya sa ating ano, i-intercrop natin siya dito sa ating sweet tamarind. So yun po mga kabukid, no, ay tutulong muna ako magbutas ng pagtatamnan ng papaya. Ito yung aking, pero meron ako ditong herbicide na kugon. Ito, herbicide ko tong kugon na to para mamatay. Kasi mahirap yan. Mahirap yan pag lumago ng sobra. Kaya pinatay ko na para matulungan natin yung mga Calopogonium na lumago. So titingnan natin yung dalawang tropa doon. Meron tayong kasamang tropa. Si Randel at si ano, si Tutoy.
Yan na. Medyo masukal. Hindi ko kasi ito pinapatay mga kabukid. Hindi pala ito nayupit. Kulang sa yupit ito ah.
Magdala ka mo pala.
Kulang sa yupit ito ah. Hindi ito nayupit ah.
Huwag mo siya iyupit ay bakit?
Ginayupit ang bagin. Ginayupit yan.
Ipagpan lang ran.
Loko ka. Ginayupit ang bagin how.
Magkakalad pa ran. Dala ka pula.
Konti.
Ang dala mong pick up?
Oh. Konti lang yung mga 22. 22 siguro yun.
Dalawang tudling.
15.
Dalawang tudling. Dalawang tudling at kalahati.
Magkatulong ba ako?
Aga mo ah. Matpasok si ate ay.
Ha?
Matpasok si ate.
Wa. Tinanghali pa nga ako at nag-usap pa kami ni Bibing sa punlaan.
Ah, doon ka rin. Kung ano siya. Kung mga unga.
Sabi niya sa akin, kinausap ko siya kung makapagtrabaho siya sa linggo, magalinis ng tindahan baga. So, yan na. Walang bato masyado dito ah. No?
Doon lang ang batuhod.
Dito.
Tapos pagdating naman ito, bato papunta ito.
Pero doon, hindi na tayo dito magtanim.
Hindi doon oh.
Malilom na ito.
Dito lang man daw.
Dito na lang tayo sa gitna. Yan, yung aarawan na yan.
Dito ho, ito dito ho.
Pwede rin.
Ito tapat nito na butas kamatan.
Dahil mamaya pag angat-angat ng araw, dito na yan eh.
Oo. Kahapon, kung init yan dyan.
Pero wag natin ipatama sa mga lilim.
Kamatan doon. Dito lang ho. Ito lang ano, sentro na ano ho.
Yun, tama yan. Oo. Tama ito. Marami ako ditong tatandaan pala.
Sigurado.
So, yan nga oh. May isang tagalinis nitong butas. At may isang taga-butas. Dalawa lang kami dito eh. Ah, tatlo. Ilang butas na kaya itong atin na to? May 200 na kaya to?
Sobra na. Sobra na.
Sobra na ito, no?
Oo.
Kulang pala yung kawayan ko.
Mako tayo dyan kay Kaninoy.
Makuha na lang tayo ng atin.
Babo-babo dyan. Dami-dami dyan kanina ay. Sa kargahan lang tubo ng...
Magawa tayo ng ating sariling pantanda. So, yan ang mga bukid daw.
Sa kargahan lang tubo sa pick up.
Dito tayo bubutas. So, yan yung butas. Medyo malaki nga eh.
Oh, sa kargahan lang tubo sa pick up.
Tapos yan, palitan na sila. Ba, nagpalitan na? Ay, hindi pa pala.
Siya lang ang taga-tabas, ako lang taga-butas.
Siya lang. So, check natin yung ibang butas doon mga bukid. Madami na ito eh. Yan. Ito na yung butas na isa. Linya-linya ito. Oh. Ang dami.
Papunta ito dun mga kabukid, ang ating pagbubutas. So medyo tinanghali pa nga ako at pinuntahan ko kasi yung ano, yung aking pinuntahan ko kasi yung aking kuan, yung aking punlaan doon ng papaya. Hindi ko nga nakunan ng video kanina eh. Kaya babalik ako doon para ipakita ulit sa inyo mga kabukid. So ito yung avocado natin mga kabukid. Cardinal. Tsaka ito. Ayan o. Cardinal to. Tsaka yan. Malalaki na po ito. Yung ating avocado dito. Malalaki na. Dahil ito ay halos nakaungos na ito na halos kulang-kulang 3 taon eh. Itong avocado na ito mga kabukid. Pero next year ay bubulaklak na ito. Bubunga na ito. So nasa 200 ang avocado ngayon dito. At ang ating sweet tamarind ay nasa kulang-kulang 300. Dahil ano lang naman po ito, isang ektarya lang ito mga kabukid. Mahaba lang ang gayat. At itong area, ito rin yung area na pagtatanim natin ng papaya. Dahil mamaya sentro ang init dito. At hanggang hapon na ho yun, sagad na hanggang hapon. Kaya maganda po ang ano dito ng sikat ng araw. At yun nga po ang aking gagawin. Maya-maya magbubutas na ako. At hindi ko na po maisasama itong camera ngayon mga kabukid. Ano tama? Bigat? Sobrang bigat naman ito. So yun nga mga kabukid, no? Pinas forward ko na. Andito na yung ating punla. Malayo kasi ang ating pinanggalingan pa. So itatanim natin dito. Ito ang ating tanim, ito ang ating papaya. Kaya ho ito dalawa, ipagdidikit ko yung puno. Tapos puputulin natin ang isa pagka lumaki na. So dalawahan tayo magtanim. Pagdidikit natin. Double stack pag ganyan, no. Tsaka pag namatay ang isa, may isa pa. Medyo makunat ang lupa dito. Hindi natin ito ng tanda. Yan.
Diba? So, at yan, papapunta pa yan dun. Dito yung isa. Pag ano naman mga kabukid. So yun po. Hindi ko na po maisasama kayo ulit sa ating video. At ang hirap po kasi walang cameraman mga kabukid. So pinakita ko lang sa inyo yung aming tinatanim na papaya. At mga nasa 700 piraso lang itong papaya na ito mga kabukid. Yun lang po magkakasya dito hanggang dun sa may tinatabasan namin na yun. At yun po, kita-kits tayo maya. Bukas pa talaga kami magtatanim dito ng maramihan. Ay gusto ko lang mag-testing kung kaya na ba ng aking punla dito. Minsan kasi ano eh, nagtanim ako dati, nalalanta agad. Pagkatanim ko ay nalalanta. So baka may nangangain sa ilalim, ay maglalagay ako ng lason. Pagka hindi wala naman, hindi na ako maglalagay. Pero maglalagay ako ng Furadan. Kailangan ko talaga maglagay Furadan. Isang beses lang naman yun sa umpisa lang naman nilalagay mga kabukid, hindi na inuulit. Kailangan ko talaga maglagay ng Furadan dahil may mga klase ng langgam, yung kwitib kung tawagin, kaya nun putulin ang katawan ng aking papaya. Itong ganito, kaya nun putulin. Kaya naglalagay po ako ng Furadan. Isang klase siya ng lason na naka-granule form. Binubudbud yun sa palibot ng ating papaya at paikot. At yun, hindi na siya lalapitan ng insekto. So yun lang po yung gagawin natin. Siyempre, bago ko to dalhin dito, ay mag-i-spray na ako ng insecticide na may sticker para hindi agad makain yung kanyang dahon, dahil pag nakain agad ito, patay ito. Uulit na naman ako ng tanim. Kaya kailangan talagang hindi maiwasang hindi maglagay mga kabukid ng insecticide. Sabagay, hindi pa naman natin ito kakainin. Kumbaga, hindi pa naman siya mamumunga. Nasa vegetative stage lang naman tayo naglalagay ng mga insecticide. Pero kapag ito ay medyo nakalaki-laki na, hindi na po tayo mag-a-apply. So puro organic na po tayo mag-a-apply doon dahil namumunga na. So pagka ganitong vegetative stage lang, doon lang tayo maglalagay ng lason para makatuloy lang siya ng laki. Dito na ako mag-testing. Sa gitna. Testing. Test the water. Ay, dito na ako. Oh, agad ko na kayo ay. Ay.
Lalagay tayo ng tanda mga kabukid sa ating tinanim na papaya. Ito na mga kabukid yung ating papaya. Cute lang yan. Testing lang yan kung ganyan kaliit ay mas maganda. Tapos naglagay tayo ng ito, pagkakay. Ganon din dito. May dinamo na agad to. Yan. Ating papaya. Ito, sunod-sunod na ito mga bukid. Yan. Sunod-sunod na yan. Init! Yan na. Oh, nakarami na tayo. So bukas, ang pangmalakasan natin, pangmalakasan na pagtatanim bukas. So yan na. Pamirinda tayo dito. Ay, nako. Kami, ha, mga alas 3 may merienda kami. At bukas, merienda din. So ganun na ang buhay dito mga bukid, no. Aesthetics lang muna. Oh! Mga bukid, no. Nagpunta ako sa, katapos ko lang magtanim ng tinesting nating papaya. At mainit. So tayo, hugas tayo sa bomba. Makati yung damo doon. So bukas magdadala na ako ng marami. So pagmamasdan ko lang rin mamayang hapon kung malalanta yung aking dala. At kung merong kakain na insekto. Sigurado ako may kakain doon. At maglalagay tayo ng, lalasunin natin ng konti para ma-delay natin yung mga insektong naninira ng papaya. Ay.
Mainit. Biglang init ngayon. Biglang init ngayon mga kabukid. So, dito tayo ngayon sa ating kalamansian at naghugas tayo doon sa bomba. Malayo po kasi yung isang taniman natin ng papaya doon. So pahinga lang tayo ng konti at napakainit po. Hindi ko pa tapos yung isa pang punla na itetesting ko doon naman sa gitna mga kabukid. Ay. Punta ulit tayo doon. Tara. So wag ko kayong mangiinip mga kabukid dahil ano eh, ito lang po talaga yung gawain natin araw-araw. Lagi po ako nandito. Halos ito na po yung naging ikutan ng aking buhay. So tanim-tanim lang tayo. At ito yung mga tanim natin. So ito ay nilinis ko kasi tatamnan ko ito ng kalamansi. Medyo madalang kasi ang kalamansi dito mga kabukid. So sayang, nilagyan ko nito para hindi maabot ng nguso ng baka dito sa kabila yung itatanim kong kalamansi. At pauulit ko pa po. Ipauulit pa namin itong bakod na ito dahil kahit papano kaya pa rin ng baka pumasok. Kaya pa rin yung sirain yung aking bakod. So yun nga, naghilamos lang tayo doon sa bomba. Dahil napakainit po ngayon, biglang init. At tatapusin ko yung aking, hindi ko pa natatapos yung aking ano. Tingnan nyo. May tae dito ng baka. Ibig sabihin, pumasok ang baka dito. Hindi napasok ang baka. So ito po yung sinasabi ko sa inyong irrigation. So kapwa dinaanan yung aking kalamansian sa kabila at itong ating papayahan. So dito po tayo nagpapapayahan mga kabukid. So may source of water tayo. Pero ang kagandahan lang sa papaya, hindi naman niya kailangan ng sobrang tubig. So konting tubig lang kailangan niya. So yun na po yung ating sweet tamarind, longkong, lansones na may avocado at yung ating papaya. So yun lang po ang aking plano dito. Yun po yung goal natin mga kabukid, no? Multi-cropping sila. At kapag ka namatay na yung papaya, Ay tapos na <laughs> yung ating papayahan dahil sigurado ako iba na naman yung itatanim natin dyan. <laughs> Siguro tatanim natin mga kabukid ay ano, kalamansi. Tatamnan ko rin to ng kalamansi dahil maliliit pa po yung lansones. Kahit mga 100 kalamansi lang, makapang-agaw lang tayo dito ng 100 kalamansi. Dun sa magagandang pwesto ay ano na, aani rin tayo sa kalamansi. Dahil maliliit pa talaga yung mga papaya eh. Maliit pa rin yung papaya ko. Pag lumaki naman yan ay 2 taon, papatayin ko rin siya. Tapos ito, ng longkong, maliit pa rin. Kaya po, ako ay tanim ng tanim ng multi-cropping dito. So, nanghihinayang kasi ako doon sa space. At yung longkong naman natin, yung, kumbaga yung ating mga lansones dito, ay hindi pa naman agad-agad na papakinabangan. 10 taon pa siguro eh, bago pa talaga magbigay ng bunga at makapagbenta ng lansones. So dito sa area namin mga bukid ay may ano, may isang puno dito ng cherry na ang daming bunga. Kaya tingnan ko nakuha mo be. Be, tingnan natin be. Oh, daming bunga oh, cherry. <laughs> Ayan oh, dami oh. Cherry. Ito ang puno niya mga bukid oh. Ito. Oh. Titigas ng puno nito. Ang ganda siguro gawin sangkalan to, bo, no? Bawas tayo isa, gawin natin sangkalan. Matigas na puno, di ba ito, no? Oh, kahit sa dulo ng sanga niya, kung ganito lang ang bunga ng kalamansi, ah. Ha.
Ha?
Oh. Ganito lang ang lahi ng kalamansi, no? Idugtong kaya natin sa kalamansi.
Pwede.
Dami, lalaki pa.
Kiri.
Malalaki sa kalamansi ito.
Sarap ito, masarap.
Oh, parang kalamansi nga. Ang dami, oh, yati. Oh. Hanggang dulo ay. Ah, hanggang dulo. Lagi ba itong ginatambayan ng baka? Kaya ang organic dito ay makapal. <laughs>
Tapon niya na yung Rondel mamaya.
Maraming salamat po sa inyo. Paalam.
Do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to